Madamdaming nagsumbong ang mga mangingisda sa Zambales sa mga mambabatas na nakipagpulong sa kanila tungkol sa dinaranas nilang harassment mula sa China sa tuwing sila ay mangingisda sa Bajo de Masinloc. Yan ang sentro ng balita ni Mela Lesmoras.
Emosyonal ang ilang mangingisda sa Zambales nang kanilang ihayag ang umano'y panghaharas ng China sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Yan ay sa isinagawang public consultation ng House Committee on National Defense and Security kasama ang Special Committee on the West Philippine Sea patungkol sa mga issue sa W P S. Ang isa sa mga mangingisda, ibinahagi pa ang isang video kung paano sila hinaharang ng naglalakihang barko ng Chinese Coast Guard kaya't madalas hindi na sila makapangisda. Kaya naman, nagpapasaklolo na sila sa mga kongresista.
Ito po, dinadaan ko na lang po sa luha. Dinadaan ko na lang po sa inyo dahil ngayon lang po kayo bumaba. Ramdam naman ninyo siguro ang kahirapan namin. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kaming kilala dahil maliit lang po kami. Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala. Paano po? Ito po, diretsahan po. Diretsahan po ang sinasabi ko, sa saloobin ko po, diretsahan po ako.
Noli, Noli, ramdam kita kanina. Ramdam kita. Kasi sinasabi mo, pag dumarating ang mga eleksyon, dito lang naglalabasan yung mga politiko. Pero, alam mo, kapatid, I would like to uh, emphasize that yung order ng ating Pangulo at ni Speaker Martin Romualdez, hindi pa naman mangangampanya si Pangulong uh, Marcos eh. Pero nakita nyo na pakikipaglaban na ginagawa niya sa mga bansang gustong sumakop sa ating lugar. Hinihaharap na niya ang kanyang pagkatao. Kaya may eleksyon man o wala, lalaban tayo sa kanila.
Tiniyak ng Kamara na masusi nilang tutugunan ang issue alinsunod na rin sa kautusan ni na House Speaker Martin Romualdez at Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa ngayon, isa pa sa mga pinangangambahan ng mga mangingisda ay ang banta ng China na mga-aresto na sila ng foreign trespassers sa mga teritoryong inaangkin nila. Pero pagtitiyak ng mga kongresista,
Poprotektahan po natin ang ating mga mangingisda. Naandun po ang Philippine Coast Guard, naandun po ang ating mga sundalo upang uh, tulungan, no, protektahan ang ating mga mangingisda na, na malayang makapaghanap buhay sa naturang lugar. Na, na, naiintindihan po namin yung kanilang takot at pangamba. Ngunit uh, naniniwala po kami sa kakayahan ng ating pamahalaan, sa kakayahan uh, ng ating gobyerno na protektahan yung ating mga mamamayan, lalong-lalo na sa ating exclusive economic zone.
bukod dito, siniguro rin ng liderato ng Kamara na aalertuhin din nila ang iba pang concerned government agencies para mapaigting ang kanilang hakbang sa issue.
Malapit na naman yung budget season, Narinig natin yung ating mga fisher folks at mga ibang kahilingan na sinabi ni Kong Jay Khonghun at ang aking mga kasama. So rest assured that we will form a interagency para magkaroon ng kasagutan.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.